Nobody knows what I am going to do. Ito ang mga kataga na binitawan ni President Donald Trump kaugnay sa nagpapatuloy na bakbakan sa pagitan ng Israel at ng Iran at ang thirty ballistic missiles na pinakawalan ng Iran papunta sa southern part of Israel na kung saan napakarami ang sugatan sapagkat tinamaan ang Soroka Medical Hospital. At dahil dito mga kaibigan, nagalit ng husto ang Prime Minister ng Israel maging ang Defense Minister nito at nangako at sinabi, Khamenei cannot continue to exist. At ang eighty-six years old na si Ali Khamenei sa loob ng mahabang panahon, ito na ang kanyang pinakamahirap na sitwasyon sa kanyang buhay. Yan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-subscribe, samahan na rin ng like at i-click na rin ang notification bell. Napakalaking tulong yan para sa akin. Maligayang pagbabalik mga kaibigan. Kumusta kayong lahat? Ngayon ay June twenty, twenty twenty-five at magbibigay tayo ng pinakabagong update ngayon sa pangyayari sa pagitan ng Israel at ng Iran, maging ang United States of America. Ang video na inyong nakikita ay ang aktual na kuha na kung saan ang Israel ay nagsagawa ng isang napakalaking pag-atake sa Iran. Inamin ng I D F na tinarget nila ang Arak Heavy Water Reactor. Ito ay matapos na magbigay ng evacuation warning ang Israel sa mga tao na malapit sa lugar na ito. At ayon sa Israel, wasak na wasak ito at siniguro nila na wala raw banta o danger about the radiation. Ayon pa rin sa ulat ng The Times of Israel, ay siniguro nilang nakalikas muna ang maraming mga tao bago sila umatake sa lugar na ito. Of course, galit na galit dito ang gobyerno ng Iran sapagkat hindi biro ang pagkawasak nito sapagkat napakalaking pondo ang inilaan ng gobyerno ng Iran upang ito ay maging maisakatuparan at mag-operate na next year ang kanilang target. Pero sa isang iglap, winasak ito ng Air Force ng Israel. At makalipas ang ilang oras mga kaibigan, marahil ay narinig mo na rin ito na ang Iran ay nagpalipad ng thirty ballistic missiles at tinarget nito ang southern part of Israel.
Ito nga yung nabalita mga kaibigan na ang isa sa mga hospital sa south of Israel ay tinamaan ng ballistic missile. Daang-daang katao ang sugatan sa naturang pag-ataking ito. Tinamaan rin ang lumang bahagi ng hospital. Laking pasasalamat ng direktor ng naturang hospital na nailikas na nila ang maraming mga tao bago pa man ito tamaan ng ballistic missile. At dito mga kaibigan, sumabog sa galit si Benjamin Netanyahu at ang defense minister nito na si Israel Katz at sinabi ang katagang ito, Iran's Khamenei can no longer be allowed to exist. Ito ang direktang banta ng Israel para sa supreme leader ng Iran na si Ayatollah Ali Khamenei. Ayon kay Israel Katz ay magbabayad ang supreme leader ng Iran dahil sa pagbomba nito sa isa sa kanilang mga hospital. Ayon naman sa pagpapaliwanag ng Iran kung bakit nila binomba ang naturang hospital, kasi ito raw ay ginagamit ng Israel bilang maging military facility. Pero pinabulaanan ito ng kampo ng Israel, wala raw itong katotohanan. Ni wala nga raw doon military facilities kahit na sa malapit. Napakalayo pa raw ng military facilities ng Israel ang sinasabi ng Iran. Dagdag pa ng Israel, ang ginawa ni Ayatollah Khamenei ay isa raw war crime. Tinawag din ng Israel mga kaibigan si Ayatollah Khamenei na isang duwag, isang duwag na Iranian dictator. Tinutukoy ng Israel mga kaibigan ang pagtatago ni Ayatollah Khamenei sa isang fortified bunker. At eto na nga mga kaibigan, napagdesisyonan na ng gobyerno ng Israel ang pagkuha kay Ayatollah Khamenei o ang pagkitil sa kanyang buhay. Inutusan na ni Prime Minister Benjamin Netanyahu ang Israel Defense Forces na i-increase ang kanilang intensity of attacks against the strategic target na nasa Iran. At ayon sa ulat mga kaibigan, dahil sa mga pinaigting at napakalaking mga airstrike na isinasagawa ng Israel mismo sa loob ng Iran, at dahil sa alam daw ng Israel ang eksaktong location ni Ayatollah Khamenei, nagbigay pa nga ito kung saang bahagi ng Teheran. Ito raw ay nasa southern part of Teheran. Kaya itinuturing ng Israel na si Ayatollah Khamenei mga kaibigan ay cornered na. Hindi raw ito makaalis-alis sa kanyang bunker sapagkat ang surveillance ng Israel ay nakatutok sa lugar na kung saan naroon si Ayatollah Khamenei. At maliban sa mga lugar na kung saan naroon si Ayatollah Khamenei, pinakalat din ang kanilang puwersa upang matuntun pa ang maraming mga nuclear facilities ng Iran sapagkat determinado ang Israel mga kaibigan na ubusin ito. Ito ay paraan upang maisalba ang kanilang lahi. Iginigiit ng Israel mga kaibigan na ang nuclear weapon project ng Iran, ang target nito ay ang mga Hudyo. Nais kasi ng Iran na i-wipe out ang lahi ng Hudyo sa mundo. Dagdag pa ng Israel, ito nga raw ang dahilan kung bakit bumayad ng napakalaking halaga ang gobyerno ng Iran ng mga militanteng grupo. Ito nga yung Hamas, Hezbollah at Houthi, at ang layunin upang ubusin ang mga Hudyo at wasakin ang Israel. Kaya ayon sa Israel, no choice sila upang sila ay mag-survive pa, kailangang sirain ito ang nuclear project ng Iran. Marahil ay isa ka rin sa mga nagtatanong, ano na kaya ang nangyari sa Hamas at Hezbollah ngayon? Na dati ito ay sinusuportahan ng Iran upang wasakin ang Israel. Pero ano kaya ang kanilang masasabi na ang kanilang supporter o ang kanilang ama na Iran, sila ngayon ang hinaharap ng Israel? At hindi rin basta-basta sapagkat napakalaki na ng damage na natamo ng airstrike ng Israel sa Teheran. Wasak na wasak ang maraming mga military bases, mga nuclear facilities at maging si Ayatollah Khamenei, mga kaibigan, hirap na hirap sa kanyang sitwasyon upang maisalba ang kanyang buhay. Para sa mga naghahanap ng update tungkol dyan, isingit ko lang mga kaibigan, ang Hezbollah ay nagsalita po. Ayon sa Hezbollah, hindi raw sila neutral sa giyera na nangyayari ngayon sa pagitan ng Israel at ng Iran. Ibig sabihin, hindi sila neutral, edi meron silang kakampihan. Imposible namang kumampi ito sa Israel. Ang kakampi talaga nito, Iran. Pero ganun pa man mga kaibigan, ang Hamas at ang Hezbollah ay walang itinitirang mga rockets, missiles papuntang Israel. Marahil ay nakikibalita rin ito sa nangyayari ngayon sa Iran. Now, let's go back to the topic. Talking about the destroying of nuclear project ng Iran, hindi lang po Israel ang nais na mawasak ito, maging ang Gulf countries ayaw din na magkaroon ng nuclear weapon ang Iran. And of course, higit sa lahat mga kaibigan, ang Estados Unidos sa pamumuno ni Donald Trump. Kahit nung unang termino pa lang ni Donald Trump, ayaw na ayaw nito na magkaroon ng nuclear weapon ang Iran. At dahil dito nagpataw ng napakaraming sanctions ang Amerika laban sa Iran. Ngayon, na muling naging presidente ito ng Amerika, ganun din ang kanyang stand. Kahit na one percent lang, ayaw niya na ang Iran ay magkaroon ng nuclear weapon. At nagdagdag pa ito ng napakaraming sanctions upang mahirapan ang financial status ng Iran upang hindi makapagpatuloy sa kanilang proyekto tungkol sa nuclear weapon. At ayon kay Donald Trump, kung hindi makukuha sa diplomatikong paraan upang mahinto ang Iran sa kanilang proyekto ay lulusubin niya ito. Pero mga kaibigan, inunahan na ito ng Israel. Ngayon mga kaibigan, pinag-uusapan ng husto si President Donald Trump. Bakit? Sapagkat marami ngayon ang mga balita Na laging sinasabi ni President Donald Trump na aatake ito sa Iran pero hanggang ngayon ay wala siyang sinasabi. Pero sa mga nagtatanong ay kung aatake na ba si President Donald Trump sa Iran, ito ang kanyang sagot. Ayon sa ulat ng A P, Trump says he'll decide whether U S will directly attack Iran within two weeks. Ayan, dalawang linggo pa raw magde-decide si President Donald Trump kung ang Amerika ay sasali ba o magkakaroon ito ng direktang pag-atake sa Iran upang wasakin ang nuclear project ng Iran. Napakalaking gulo nito mga kaibigan. Halimbawa lang na umatake ang United States of America sa Iran, dati nang nagbanta ang China at ang Russia. Ayon sa Russia mga kaibigan, kung sakaling umatake si President Donald Trump sa Iran, ayon kay Putin, ito ay merong consequence. Ano kayang consequence ito? Nako, sana ay hindi na lumala ang gulong ito. Sana ay magkasundo na lang sila sapagkat kung magkataon na magkampi-kampihan sila, talagang napakalaking gulo nito mga kaibigan. Dahil alam natin na magkaibigan ang Russia, China, North Korea, maging ang Pakistan. At ang mga bansang ito ay kaibigan naman ng Iran. Now, alam din naman natin mga kaibigan kung sino ang mga kaibigan ng United States of America. Isa na riyan ang Israel. Pero ang mga Arab countries nasa gitna. Marahil tumulong din ito sa United States of America sapagkat alyado ito. Pero ang Iraq, Syria, Jordan at ibang bansa na malapit sa Israel at Iran ngayon ay tahimik sila. Sana nga ay hindi na lumala ang gulong ito. Ating ipanalangin kahit pa man ito ay hinulaan na sa Biblia na talagang magkakaroon ng kaguluhan sa buong mundo, hindi pa rin masama na atin itong ipanalangin. Kumustahin muna natin mga kaibigan ang ating mga O F Ws na nasa Israel, nasa Jordan. Mga kaibigan, kumusta na po kayong lahat dyan? Naririnig namin ang balita na halos araw-araw ay merong lumilipad na mga missiles papasok sa Israel. Sana po ay nasa maayos ang inyong kalagayan. Idinadalangin po namin ang inyong kaligtasan. Mga kaibigan, dumulog po kayo sa ating embahada. At sa lahat ng ating mga kababayan Luzon, Visayas at Mindanao, hanggang dito na lamang muna ang videong ito. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye.